Maraming Katoliko ang nakinig ng misa sa Quiapo kasunod ng pagpanaw ni Pope Francis. Para sa update, magbabalita si Mobile Journal Ivan Tarinque. Ivan, kumusta ang sitwasyon dyan?
Cheryl, nakadisplay sa altar na dito sa Minor Basilica and National Shrine of Jesus Nazareno sa Quiapo ang larawan ni Pope Francis bilang paggunita at pagpupugay sa yumaong pinuno ng Simbahang Katolika. Makikita sa harapan ng altar ang larawan ni Pope Francis na napalibutan ng kulay lilang tela, simbolo ng pagluluksa para sa mga pumanaw. Kasabay ng pag-aalay ng panalangin, pinatunog ang kampana ng simbahan bilang pakikiisa sa panawagan ni CBCP President Bishop Pablo Cardinal Virgilio David. Nagkaroon din ng ilang minutong katahimikan at basbas para sa larawan ng Santo Papa gabi ng kahapon. Pansamantalang binago rin ang bahagi ng panalangin ng bayan upang ialay ito para sa yumaong Santo Papa at idinagdag ang mga katagang naway makamtan ng walang hanggang kaligtasan at tumanggap ng makalangit na gantimpala. Tuloy-tuloy naman ang pagdating ng mga deboto sa Quiapo Church upang magbigay pugay kay Pope Francis. Ang ilang nakausap ko hindi napigilan maging emosyonal nang marinig ang balita ng kanyang pagpanaw. Ilan sa kanila personal pang nakasalamuha si Pope Francis noong kanyang pagbisita sa Pilipinas noong 2015. Anila, hindi nila malilimutan ang kabaitang ipinamalas ng Santo Papa. Ito ang kanilang pahayag.
Nakita mo siya, istorya, kikilabutan ka. Dahil talagang iba yung mapipilig mo nakahanap ka. Kasi nakamayan na namin yan, noon pa lang dito sa may Malacanang. Talagang galang-galang siya, iba ang dating eh.
Sana yung mga tao po hindi po mawalan ng pananampalataya sa Panginoon kahit wala na po si Pope Francis.
Hindi po, masakit sa amin. Parang isang magulang na walang anak. Pag ano.
Cheryl, iisa ang paglalarawan ng mga deboto ng Nazareno kay Pope Francis, isang taong may kababaang loob, malasakit at tunay na mabuti. Cheryl.
Maraming salamat, Mobile Journal Ivan Tarinque. Isang misa rin ang inalay sa San Roque Cathedral Parish sa Caloocan para kay Pope Francis. Para sa update, magbabalita live si Mobile Journal Amy Atienza. Amy?
Cheryl, nagsimula na nga ang misa para sa pag-alala at pagpanaw ni Pope Francis dito sa San Roque Cathedral Parish sa Caloocan.
Cheryl, inalala nga ni Father Pablo Virgilio Cardinal David ang mga pinagdaanan ni Pope Francis sa kanyang homily kanina, simula noong nagkasakit si Pope Francis hanggang sa kanyang pagpanaw. Hindi nga lang taga-Caloocan ang pumunta rito. Mayroon ding mga deboto na nagmula pa ng Valenzuela at Quezon City. Naririto rin ang mga madre mula sa Congregation of Jesus mula sa South Korea at Mexico. Kahapon naman, nakita na natin ang pagtunog ng dambana rito at ang pagdagsa ng mga deboto para magdasal. Pero kaninang umaga, may ilan ng mga debotong bumibisita rito sa San Roque Cathedral Parish. Isa ang nakilala kong si Nanay Celi Flores na isang oras pa lang bago magmisa ay pumunta na rito. 76 years old si Nanay Celi at araw-araw niya raw na gawain ang pumunta ng simbahan. Umiyak daw siya nang malaman ang pagpanaw ng Santo Papa. Malungkot din daw siya dahil hindi siya nagkaroon ng pagkakataon na makita ang leader ng simbahan Katolika nang bumisita siya sa Pilipinas noong 2015. Ito ang maikling panayam ko kay Nanay Celi.
Umiyak talaga ako ng husto. Sa TV lang ako nanonood pero umiyak talaga ako ng husto. Hindi ko mapigilan. Yun ang ano ko, hindi ko siya nakita kasi that time, domestic helper ako sa ibang bansa. Yung nga kabaitan niya sa mga taong bayan, yung pag-aaruga niya lalo na sa mga mahihirap.
Cheryl, pinangunahan nga ni CBCP President at Bishop of Caloocan, Father Pablo Virgilio Cardinal David, ang misa rito sa San Roque Cathedral Parish. Higit din niyang inaanyayahan ang mga pupunta dito na magsindi ng kandila dito sa labas ng simbahan. Cheryl?
Maraming salamat, Amy Atienza.